Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Brigada Balita sa umaga. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, labing dalawang nanalong senador nakatakda na hong iproklama ngayong araw.
Isang senador naman may babala sa mga bagong elected officials matapos ang midterm elections.
Samantala mga kabrigada, Kontra Bigay Committee nakatanggap daw ng higit walong daang reklamo ng vote buying.
Abuse of state resources at vote buying sa nakalipas na twenty twenty-five midterm elections nakita ng Asian Observers.
Ang P N P naman, mission accomplished daw sa pagpapatupad ng mandatong gawing mapayapa at malinis ang katatapos lamang na halalan.
At bad news naman, dagdag singil sa mga produktong petrolyo na mumuro sa susunod na linggo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, May seventeenth, twenty twenty-five, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada,
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
The Monday, The Monday, twenty twenty-five of Brigada News F M Midterm Election Update.
formal na nga hong ipoproklama ng Commission on Elections ang labing dalawang mga nanalong senador dito ho yan sa ating twenty twenty-five midterm elections. Magsisimula ho yung proklamasyon mamayang alas tres ng hapon dyan ho yan sa Tent City sa The Manila Hotel. Ayon kay Comelec Chairperson George Garcia, papayagan ho nilang magsama ng hanggang labing lima ang isang nanalong senador para ho saksihan ng kanilang proclamation. Kanya ho'y bilang pagkilala ng poll body sa naging sakripisyo ng bawat kandidato. Samantala, kabrigada, sa Lunes pa naman ho, May nineteenth, ipoproklama ang mga nanalong party list groups.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot naman ng taos-pusong pasasalamat ang One Tahanan Party List sa suportang natanggap nila mula sa publiko noong nagdaang eleksyon. Nagwagi at nakakuha ng isang congressional seat sa twentieth Congress ang One Tahanan. Sa pangunguna ho ni Attorney Nat Oducado, tiniyak ng One Tahanan na hindi mapupunta sa wala ang mga botong nakuha nila sa publiko at ipagpapatuloy ang misyon nito na magsilbi sa pamamagitan ng isang makabayaning pagtutulungan. At kaya mula ho sa One Tahanan at sa Brigada News F M Philippines, maraming salamat ho mga kabrigada.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ilang senador abay may babala raw ho sa mga bagong elected officials matapos nga ho itong halalan. Ano kaya yung babala na yan? Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ni Senador Alan Cayetano ang mga kandidatong nanalo sa kamakailang halalan nitong Lunes na ang pagiging leader ay hindi lang basta pagkakaroon ng otoridad dahil tungkol din ito sa pananagot sa bayan. Anya kung mas malaking kapangyarihan kasi ang naibigay ay mas mabigat din ang obligasyon na kanilang dapat gawin para sa bayan. Binalaan din niya mga ito na iwasang abusuhin ang kanilang kapangyarihan para sa kanilang interes. Maaalala ngayong araw na nakatakda na iproklama ng Commission on Elections ang mga senador na nanalo at siyang uupo na nga rin sa susunod na kongreso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang Kontra Bigay Committee nakatanggap ng mahigit walong daang kaso ng vote buying. Brigada JIGO Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Commissioner in Charge ng Kontra Bigay Committee na si Ernesto Maceda na pumalo na sa eight hundred six ang mga kaso ng vote buying na naipadalang reklamo sa Commission on Elections. Ayon kay Maceda, kahit natapos na ang eleksyon, patuloy pa rin ang pagdating ng mga reklamo ng vote buying na natatanggap ng Committee on Kontra Bigay. Tiniyak ng COMELEC na hindi nila isasantabi ang mga kaso dahil ang mga ito ay insidente na kailangang aksyonan. Umabot din aniya sa mahigit dalawang daan ang mga inisyong show cause order para pagpaliwanagin ang mga nasangkot sa vote buying. Ayon sa COMELEC, maaari pa ring matanggal sa pwesto ang isang kandidato kahit na siya ay naproklama na basta't may desisyon na sa kanyang disqualification case. Posible rin namang sampahan ng election offense sa mga kandidato kung naisampa ang reklamo kahit natapos na ang eleksyon. Una nang sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na talamak ang vote buying noong bisperas ng halalan. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inilabas naman po ng Asian Network for Free Elections o ANFREL ang resulta ho ng kanilang obserbasyon dito nga ho sa nagdaang halalan. Anila, abuso sa ayuda o pondo ng pamahalaan at talamak nga ho na bilihan ng boto ang mga pangunahing suliranin nitong nagdaang eleksyon.
Ayon ho sa chairperson ho nila mga kabrigada, ang dalawang naturang problema ay lubhang nakababahala at posible raw makaapekto sa pagiging patas ng ating halalan. Dagdag pa ho ng isa sa mga panelist ng ANFREL, tila nagiging normal na umano ang abuse of state resources at vote buying sa mga botante, lalo't sa buong panahon ng midterm elections ay nagaganap daw ho yan. Nagpasalamat naman si COMELEC Chairperson George Garcia sa ANFREL para ho sa kanilang assessment at sinabing ipagpapatuloy nila ang pagpapatupad ng mga batas upang masolusyonan ang mga nasabing problema.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang P N P naman, mission accomplished sa pagtupad ng mandatong gawing mapayapa at malinis ang katatapos na midterm elections. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tagumpay na naisakatuparan ng Philippine National Police ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tiyaking magiging mapayapa, maayos at kapani-paniwala ang twenty twenty-five national and local elections. Mahigit one hundred sixty-three thousand na mga pulis ang ipinakalat sa buong bansa simula panahon ng kampanya hanggang sa mismong araw ng halalan. Ayon kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, ang tagumpay ng halalan ay bunga ng whole of government approach sa pakikipagtulungan ng COMELEC, A F P, P C G at iba pang ahensya ng pamahalaan. Pinuri rin ng P N P Chief ang kapulisan sa kanilang profesionalismo, pagiging apolitical at matatag na pagtalima sa kanilang tungkulin. Anya, bagamat may mga insidenteng naitala, mas mahalagang tingnan ang kabuang tagumpay ng eleksyon, nagsalita ang taong bayan at nanindigan ang demokrasya. Sa kabuuan, iginiit ni Marbil na mission accomplished ang P N P sa pagtupad sa kanilang mandato para sa isang mapayapa at malinis na midterm elections. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Tinitingnan na ng National Privacy Commission ang posibilidad na nagkaroon ng privacy breach sa mga public display ng mga posted computerized voters list sa mga polling precincts noong halalan. Laman ho kasi ng P C V L ang personal na impormasyon ng mga botante, kabilang na ho yung kanilang kumpletong pangalan, pirma at maging yung tahanan. Ayon ho sa N P C, ang pagsasapubliko ng mga impormasyon ay posibleng nakalabag ho pala sa Data Privacy Act of twenty twelve. Sa huli, nanawagan ng N P C sa publiko na iwasang kuhaan ng litrato ang P C V L at huwag na ho sanang i-post pa sa social media ng walang consent o permiso mula ho sa nakalistang mga individual.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang pamimigay ng honoraria ng mga guro nagpapatuloy. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsimula na ang Commission on Elections o COMELEC na ipamahagi ang honorarium para sa mga teachers na nagsilbi bilang mga poll workers sa national and local elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, target ng ahensya na makumpleto ang pagbabayad sa mga teachers nang hindi bababa sa sampung araw matapos ang araw ng halalan. Paliwanag ni Garcia, pagdating sa Election Service Reform Act, fifteen days pagkatapos ng eleksyon ay dapat na itong maibigay. Pero target anya nila na in less than ten days ay maipamahagi na ang honoraria. May ibang rehiyon na rin daw na tapos nang maidistribute ito, gaya na lamang sa Region three. Noong Enero, sinabi ng ahensya na magte-train ito ng hindi bababa sa one hundred eighty-six thousand na mga guro para magsilbing E R B members sa midterm election. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan si House Assistant Majority Leader Jude Acidre na sinuportahan ng publiko ang desisyon ng Kamara na ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Yan po yung reaksyon ho niya sa pahayag ni Alyansa para sa Bagong Pilipinas Campaign Manager Toby Tiangco na may kinalaman daw yung impeachment sa pagkatalo ng kalahati ho ng pambato ng administrasyon sa senatorial elections. Isa niya itong malinaw na mensahe ng mga Pilipino ukol sa paninindigan para ho sa katotohanan at pananagutan. Anya, nanalo ang isandaan mula sa isandaan at labinlimang kongresista sa iba't ibang distrito na pumirma sa impeachment complaint laban kay V P Sara. Maging sa Mindanao kung saan sinasabing malakas si Duterte ay nagwagi raw ang tatlumpu't anim mula sa apatnapu't apat na kongresista. Nakatumbas po yan ng eighty-one point eight one percent na winning rate. Punto ni Acidre, ibinabasura ng mga naturang resulta ang naratibo na nagsilbing political liability ang impeachment. Hindi umano masisisi ang pagkatalo ng iilang kandidato sa isang constitutional process na malinaw na nauunawaan at ini-endorso raw ng publiko. Dagdag pa ng House Leader, pinagtibay na ng eleksyon ng liderato ni Speaker Martin Romualdez na mahinahong gumabay sa isa sa pinakamatinding panahon sa politika sa kasaysayan ng may prinsipyo at pagkakaisa.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
I-deploy na ng Criminal Investigation and Detection Group ang kanilang tracker team sa buong bansa para hulihin si Attorney Harry Roque, pati na sina Cassandra Leong at apatnapu't siyam na iba pa.
Ayon kay C I D G Chief Police Major General Nicolas Torre the third, bahagi ng trabaho ng ahensyang hanapin at arestuhin ang mga pugante sa bansa. Sa kasalukuyan, nagsasagawa na ng manhunt operation sa mga tauhan ng ahensya para mahuli ang mga kasamahan ni Roque at Ong na sangkot sa qualified human trafficking. Samantala, hindi naman inaalis ng Department of Justice ang posibilidad na makipagtulungan sila sa Interpol upang tuluyan ng maaresto si Roque na ngayon ay nasa the Netherlands upang harapin ang nasabing reklamo.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, abiso ho sa mga motorista mga kabrigada ha. Abay, posible ho itong bagong round ng dagdag presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtataya ho ng oil industry sources, naglalaro ho kabrigada sa ninety-five centavos hanggang one pesos and four centavos ang posible pong madagdag sa kada litro ng gasolina. Meron naman pong inaasahan na one point five zero hanggang two pesos na madadagdag sa kada litro naman ng diesel. Sa kerosene, kabrigada, meron po tayong inaasahan na one pesos and thirty centavos hanggang one pesos and forty centavos. Ayon po sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang dagdag singil ay dahil po yan sa kasunduan ng U S at China na bawasan ang kanilang taripa bilang parusa raw o sanksyon sa mga kumpanyang sangkot sa kalakalan ng langis sa Iran at inaasahang mabagal ang supply ng langis sa world market. Samantalang estimation sa kabrigada ay resulta pa lamang ng apat na araw na trading. Ibig sabihin, meron pong, pong ilalabas na final estimates ngayong araw. Araw naman ng Lunes, i-announce ang official price adjustment at magiging epektibo naman huyan sa araw ng Martes.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, itinampok ng Delightful Philippines para sa kanilang pilot project ang ganda ng Siargao Island. Ito'y bahagi ng adbokasiya na maibahagi sa buong mundo ang ganda at karanasan ng mga turistang nagtutungo sa iba't ibang tourist destinations sa Pilipinas. Ipakikita sa music video na ginawa ng Music Travel Love at ng Brigada Group na binubuo na Bob at Clint Moffett mula sa Canada ang magagandang tanawin, mayamang kultura at natatanging lokal na establishmento ng Siargao. Kaugnay nito, nagpaabot naman ng pasasalamat ang Brigada News F M sa pangunguna ni Brigada Group C E O Elmer Catulpos sa Department of Tourism Caraga sa pangunguna ni Regional Director Ivany Dumadag para sa kanilang tulong at suporta sa nasabing proyekto.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Para naman sa ating health news, kabrigada, sa panahon ho ngayon, hindi na ho sapat ang pagiging malusog dahil sa dami ho ng mga nausong sakit at pabago-bagong panahon. Abay, kailangan na hong malakas ang proteksyon ng inyong mga katawan, lalo na ho sa mga teenagers. Kung minsan kahit may balanced diet ka na, kailangan pa rin po ng dagdag na supplements para nga ho masigurong hindi ho tayo kinukulang ng bitamina para ho mapalakas ang inyong mga katawan. Para ho sa mga teenagers, kabrigada, Lagi po naming paalala, dapat po masustansya inyong pagkain, sapat ng pahinga, araw-araw ang pag-exercise, at syempre sabayan po yan ng Standout E S four Multivitamin Capsule. Ang Standout E S four Multivitamin Capsule ang tutulong para po matiyak na sapat ang nutrisyon ng ating mga teenagers para labanan ang mga sakit. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa rin ho makararanas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, kulog at kidlat ang bulong kapuluan ng Mindanao, Eastern Visayas at Palawan. Yan po'y dahil sa umiiral na Intertropical Convergence Zone o yung I T C Z. Bagyang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan naman ang inaasahan ho mga kabrigada na may kasama pong mga isolated rain showers and thunderstorms sa bahagi ho ng Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa. Pero yun naman po'y dulot ng easterlies. Sa ngayon kabrigada, wala naman po namomonitor ang PAGASA ng low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility na posibleng mag-develop bilang isang ganap na bagyo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy weekend! Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of